Magandang hapon mga kaibigan. Magandang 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 hapon, magandang gabi, magandang araw. Ang video ko ngayon ay uh, mag uh, puputulin ko itong mga dahon ng akin mga gulayan dito. Kasi para para mabilis lumaki yung mga bunga. Napakaraming bunga na po, mga kaibigan. Papakita ko po sa inyo. Ito po yung bunga ng pipino. Nagsisimula na po. Yan. Maraming bunga. Kaya kailangan po eh, itong ibabang da sa ibaba na dahon ay uh, mapu maputol. Ganun din po doon sa kabila. Ito mga kaibigan. Dahan-dahanin natin putulin itong mga dahon niya para ay uh, bilis lumaki ang kanyang bunga. At ingat-ingat lang sa pagputol, baka maputol yung katawan ng uh, pipino. Sayang. Yan. Kasi sa kung uh, sa halip na yung nutrients niya ibibigay niya doon sa ano, sa bunga, uh, kinakain pa rin ng ano, dahon. Kaya ang ano nito, kailangan talaga tanggalan ng dahon sa banda ibaba. Ayan. Sariwang sariwa mga kaibigan, mga kababayan. Masarap, matamis-tamis ang uh, ang lasa dito sa organic uh, organic uh, vegetable. Kasi pure organic po siya. Walang halong uh, fertilizer na binibili sa merkado, sa palengke. Yan. Buwasan natin siya. Kailangan lang talaga tiyaga-tiyaga mga kaibigan.
Pag may tiyaga, may linaga. Yan. Pag yan ay nagsilakihan yung bunga, wanto sawa ka kakakain ng preskong uh, pipino, cucumber. Kung sa kahoy, kung sa fruit trees, ito ay uh, pruning. Pinupruning din siya. Pinuputol yung mga mga sanga-sanga. Ito sa pipino, sa mga dahon na or uh, mga gulay, ay tatanggalin din natin yung kanyang uh, mga dahon. Para sa ganun ay uh, ang nutrients, ang sustansya, ibibigay niya doon sa bunga. Yan. Dito naman tayo sa kabila mga kaibigan. Ito ay patola naman. Ay hindi, ito upo. Ito ay upo. Bawasan din natin siya. Upo. Ganon din po dito sa mga uh, sitaw. Magbabawas din tayo ng dahon. Pag may tiyaga, may linaga mga kaibigan. Tiyaga-tiyagaan lang. Yan. Dito tayo sa kabila naman.
Ito ay uh, kalabasa. Bawasan din natin siya ng dahon para yung uh, nutrients diretso sa bunga. Hindi na agawan ng dahon. Ang kalabasa namin dito mga kaibigan ay kailangan gagapang pataas. Hindi pwede sa ibaba lang. Walang space. Customize na lang yung uh, lugar. Walang space sa baba. Kasi maraming tanim. At ang ibaba ay ano, kalsada. Kalsada. Kaya kailangan natin paakyatin siya sa taas. Doon sa ibabaw ng garahe. Yan, gumapang siya pa ganyan. Dito naman tayo sa kabila mga kaibigan. Yan.
Pagpuputol sa kanyang mga dahon para sa ganun ay uh, ang nutrients niya na nakukuha niya sa lupa ay uh, isusupply niya sa kanyang bulaklak at bunga. Yan. Yan po yung technique ko mga kaibigan. Kung dyan sa atin sa Pilipinas may may mga bakanting lote kayo dyan, pwede rin po ninyo pagtaniman yon mga kaibigan. Para sa ganun eh, hindi lang aasa sa bili ng bili. Kasi mahal ang bilihin ngayon sa Pilipinas. Mahal ang gulay. Kung may pantanim ka, may tanim ka, aani ka na lang. Hindi mo na kailangan bumili. Dito naman tayo sa patola mga kaibigan. Ingat-ingat lang sa pagputol mga kaibigan kasi baka maputol yung katawan ng uh, papakita ko na lang po sa inyo mga kaibigan itong uh, itong uh, pag-akyat uh, ng mga uh, gulay na gumagapang. Ayan. Sisimula na siyang mamulaklak at, at mamunga. Ayan, sa harapan ito ng bahay. Ayan. Ito yung space niya. Ibabaw yan. Nilagyan ko siya ng uh, gapangan. Ganun din po dito.
Ang space lang ay uh, ito, gilid-gilid. Yung mayroon na lupa. Ganun din doon sa kabila. Pero yung gitna ay uh, daanan. Ayan, daanan. Pinaka-gate. Ayan. So, ayan. Kaya tiyaga-tiyagaan lang talaga mga kaibigan. At uh, medyo mahaba na po ang aking uh, video mga kaibigan.